Konnichiwa po! Ito na ang araw ng aming first meet and greet ng Ormin Vloggers at syempre meron tayong special guest. Kaya naman kailangan natin to paghandaan. Ito yung mga pasalubong ko na ibibigay ko sa kanila. Inisa-isa ko na talaga sila lagyan ng names para hindi magkapalit-palit. Kaso naubusan na ako ng mga susulatan kaya yung iba wala ng pangalan. Ito na halos yung mga pinagawa kong eco bags na ibibigay ko sa mga mamimit ko sa Oriental Mindoro. Medyo marami-rami din to ha. Hi, natapos din ako sa wakas mag, ano, mag-ayos ng mga eco bags ko. Buti na lang pati nakaabot yung isang kahon na pinadala ko kasi galing pa Japan yun kasi naandun pa yung mga ibang pampasalubong ko. So ito nga po, naayos ko na lahat. Ayan, ang dami. Ayan, at saka ito pa. Siyempre may, siyempre may laman niya naman kahit paano. Hindi lang eco bag siya. Ayan, good morning! Ayan, ang laki ng taghawat ko. Time check, seven thirty na. Papunta kami ngayon sa South. Eto na nga po, maaga na agad kaming bumiyahe dahil marami-raming tulay at mga palayan pa ang aming tatahakin papunta sa Roxas. First time ni Bunker mag-drive papunta sa South, kaya naman excited na rin kami sa road trip namin to. At syempre, huwag kakalimutan ng mga zigzag bago makarating sa Pinamalayan. Kasama ko nga po pala dito ang aking best friend at ang kanyang partner. Bago kami makarating sa venue, nadaanan po pala namin yung Toy Cos Lamian ni Kaapak Vlog. Hanggang sa dito naman kami dumaan sa mga magagandang tanawin at ang famous na Lisap Bridge. Siyempre, hindi natin palalampasin mag-aura-aura dito. Yun nga lang, nakalimutan ni Bunker yung battery ng drone. Ang ganda sana dito magpalipad. Ito daw kasi ang longest bridge dito sa Oriental Mindoro. Medyo naligaw pa nga kami papunta sa Casa Gracias, buti na lang ang bait ni Kuya, tinuro sa amin yung tamang daan. At ito na nga po, nakarating din sa wakas. Hay, nakakapagod ang mahabang biyahe. Kailangan muna natin mag-beauty rest bago ang event. Mukhang napasarap na ata ang tulog ko dito. Kailangan pa akong gisingin ni Bunker. Ang sweet naman yan. <laughs> So ayan, nakapagbihis na nga ako para mamaya. Pero bago yon, ikwento ko muna sa inyo kung bakit ito ang napili kong lugar. Sa pagkakatanda ko, March twenty yon, nag-live si Barbie Kamangyan Vlog. Kasama nila si Sir Ken ng The Good Mangyan at si Sir King Lux.
Diyan si Missus Montenegro.
Yes.
Pa-shoutout muna ako kay Missus Montenegro. <laughs> Si Miss M J, nanonood pala si Miss M J. Miss M J, isang uh, konnichiwa.
Sana kapag makauwi, mamit ko kayong lahat.
Missus Montenegro, hi.
Ayan, si Sir Kin.
Ay, si Missus Montenegro.
Opo.
Uy, hello po, Shara. Tawa si Mami. May asawa na po si Mami Missus Montenegro.
Opo.
Ay, kaya nga pala Missus Sorry,
Pero ang tawag na
No, hindi, nice to ko kasi siya. Ang ganda niya kasi. Mukhang single pa.
Ay, model siya ng mga alahas kaya.
Ah, talaga Mahilig.
sa Japan.
Maganda. Maganda po talaga siya.
Ah, talaga po. Mukhang
Ma'am M J, sendan mo ako ng star ha. Maganda ka.
Dahil nakigulo ako sa live nila, ayan, kaya dito ko pinili makipag-meet sa mga Ormin Vloggers. Habang iniintay ko pa sila dumating, tambay muna tayo, mag-relax-relax at magpalamig. Samahan na natin ang sayaw at kinakabahan na ako. <laughs>
Oh, baby, I love your way every day. Yeah, yeah. Oh, baby, I love your way every day.
Nakakataba naman talaga ng puso ang bonggang-bonggang pag-welcome nila sa akin. Isa-isa ko na silang niyakap at binanggit ang kanilang mga pangalan na parang matagal na kami magkakaibigan. Nakakatuwa at may patarpulin din sila. Iba pala yung feeling na makita mo silang lahat sa personal, di tulad na nakaraan, sa live lang ako nakikigulo. Gusto ko lang po malaman nyo na hindi po kami nag-usap ni Kevin Vlog dyan. Nagkataon lang na magkakulay kami ng damit. <laughs> At eto na nga, na-meet ko na rin ang mga sisters ng Ormin Vloggers, sila Miss Alright, at ang napakaganda at tangkad na si Barbie Kamangyan Vlog. At ang singer ng grupo, si Morissette Lamon, Pak Ganern, taray ng heels. At eto na nga po ang aming special guest na napagkamalan akong single, Char, si Sir Ken and the Good Mangyan. Nahiya naman ako magpa-picture sa kanila at mga bigatin. Isa pa to, si Kuya Kabundo. Habang iniintay yung mga order namin, syempre, para di masayang ang oras, mag-picture-picture muna. At walang katapusang kulitan.
O ayan, pati si Batman napasayaw na din. Nang mabusog na nga ang lahat, inumpisahan ko ng mamigay ng aking mga pasalubong. Unahin na natin syempre si Sir Ken na ilang beses akong pinagbalik-balik kasi hindi pa daw nakaredy ang camera niya. <laughs> Ang sumunod, ang presidente ng Ormin Vloggers na si Miss Alright. At inisa-isa ko na nga po pala ito lahat ibigay sa kanila. Para sa aking ka-love team, Char! At sa lahat ng members ng Ormin Vloggers. Pasensya na po kung di ko na kayo maisa-isa, pero masayang masaya po ako na nakarating po kayong lahat. Grabe sila, hindi ko in-expect na meron pa silang pa-certificate para sa akin.
Natutuwa ako syempre. Ang ganda niyo po. Naman personal. Diyos ko po, oh my God. Uh, shoutout po sa jowa ko dyan kahit wala. <laughs> Ayan. Ayan, nagpapasalamat ako. Tuloy-tuloy lang po tayo. Uh, God bless. Shoutout sa ating Vice President, kay uh, Kabahags, ang ating uh, Presidente. Hello. Siyempre, kay Sir The Good Mangyan, The Good Sir The Good Mangyan, baka pwede ka pong Sir Ken, baka pwede ka pong makapagsalita sa amin kahit papaano.
And sana guys, uh, alam ko naman na kahit di naman po sa natin sabihin na suportahan natin si Missus Montenegro.
Apo.
Ano, parang ako lang ata hindi sumusuporta sa inyo.
Yeah.
Eh, sa maraming pagkukulang pero mabawi ako sa inyo.
Yeah.
Alam ko naman yun.
Yeah.
Ayan. Yun lamang and maraming salamat.
Yes. Thank you po.
Thank you po.
Yeah. Totoo pala yung sinasabi talaga nila. Sobrang ganda mo talaga. Uh, pwede ba makalibre sa Montenegro? <laughs>
Nagpapasalamat talaga ako dahil nakasama natin si Miss Montenegro. Ano po? Ayan, welcome na welcome po kayo dito sa uh, Ormin Vloggers. Maraming pong salamat. At hindi ko talaga makakalimutan <laughs> yung request ko sa kanya. <laughs> Kung alam niyo lang yung request ko sa kanya, siguro alam ng iba, ano, yung bra ko, baka naman. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa inyo mga Ormin Vloggers.
Iyak na. Thank you so much po. Siyempre, hindi pa po ito. Ang iumpisa pa lang po ito.
Wait, di ako prepared. Nakapag-duet pa nga po with Kevin Vlog.
Ayan guys, oh, di ba? Nandito na nga yung Kalabster, si Kuya Kamundo. Isa ito sa hindi ko malilimutan na experience, yung bigla-bigla na lang silang may pasayaw, oh. Nag-ala debutant ang peg. Sa may-ari po ng Casa Gracias, gusto ko po na agad humingi ng pasensya kasi wala po akong kinalaman sa mga pinulot po nila mga bulaklak. <laughs> Hindi ko po alam kung saan-saan na lang nila po pinagpipitas yan. At bago nga matapos ang event, eto na, lumabas na si Bunker. Super nahiya na talaga siya dyan. Paano ba naman kasi isa-isa na naglapitan at nagpa-picture ang mga Ormin vloggers. Bago matapos ang event at magpaalam na sa lahat, syempre, picture picture! Yes! It's a success! Ang ating first ever meet and greet with Mister Montenegro. So, hindi pa rin talaga ako makaget over. Masyado yung nangyari kagabi. Nakakatuwa. Ang daming first time kong nangyari. Binigyan nila ako ng Certificate of Appreciation, souvenir from Batman Motovlog, at ang napaka-cute na tarp kasi nilagay nila yung logo ko. Good morning! Nandito na ang aming food. Kakain muna kami bago lumarga. So bago kami mag-check out, nag-request sa akin yung staff ng Casa Gracias. Baka daw pwede muna magpa-picture bago kami umalis. Thank you so much po, Casa Gracias, sa magandang place, masarap na food at napakababait na mga staff. Abangan nyo na lang po yung sunod kong video kung saan kami pumunta after this. Arigato so much po sa panonood!